Sobrang tibay naman na. Eh. Huh? Sobrang tibay na. Matibay talaga yan. Apat-apat na tornilyo. <coughs> At tandaan mo, dito nakalagay yung basurahan dati. Oo. Oh, oo nga. Sinakop na natin ito yung Ayan, maganda yung ginawa mo. Hindi mo na binakuran yung puno. Para naman free na siya. Oh. <coughs> hey, bayan, Maybe 20 years. Baka 20 years. Sobrang tibay ang gawa niya. Tig-apat-apat na torno yun. Ha? Ha? Ito, 2020 niya ito ginawa eh. COVID times. Ayan. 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 kami.